Na tayo!
Jill, ano ang ginagawa mo?
Gusto ko ng french fries. Aba, madali lang yan. Kaya ng mga tao yan. Kailangan ko talaga ng mantika. Kailangan kong lutuin ang fries kahit paano. Oh, gawin na natin ito. Nilalagay ang mantika sa kawali at ilang fries. Oh, oh, uh, kumakalat ang mantika kahit saan.
Oh, apo! Kailangan itong patayin ngayon. Oh, pasensya na, Jill. May kaunting bula ako sa'yo. Pasensya na, mahal. Hayaan mong punasan ko ito.
Oh, huwag gawin yan! Kaya ko itong gawin mag-isa! Ang aking french fries! Oh, puro foam at sunog na sila. Pero may naisip ako. Lagi akong may KitKat sa aking bulsa. Kung hatiin mo ito sa mga stick, parang fries ito, alam mo? Pero chocolate fries.
Sa kaunting galaw, nagkaroon tayo ng ilang chocolate fries. Ilagay natin ito sa pakete at sa plato.
Saan tayo makakapunta ng walang sarsa? Pero sa pagkakataong ito, gagamit tayo ng tsokolate na syrup. Siguradong gagana ito. Ano sa palagay mo?
Ito ay napakasama. Ipapakita ko sa iyo kung paano ito lutuin. Una, aalisin natin ang frozen fries dahil hindi talaga ito para sa atin. Babalatan natin ang patatas at hihiwain ito. Opo, nang may bahagyang galaw. Well, professional ako. Palagi akong may mga orihinal na ideya, kaya gagamit tayo ng lumang Chinese na recipe. Ilalagay natin ang patatas sa pagitan ng mga Chinese na chopstick at hiwain ito, pero hindi hanggang sa dulo. Ilagay ang lahat sa isang skewer. Perpekto. Ngayon, kailangan nating ilagay ito sa oven at hintayin na maluto ito.
Oh, ayos yan! Nagpasya akong pakuluan ang aking patatas. Sa tingin ko, mas magiging madali itong lutuin ang paborito kong patatas sa paraang iyon. Kailangan nating durugin ang patatas. Magiging mashed potato nga ito. Tapos na! Huwag kalimutang lagyan ng asin! Magdagdag ng kaunting harina! Ayun, okay na. At ihalo ang lahat. Okay, meron na tayong dough ng patatas. Oh ha, niloko kita! Iro-roll ko ito gamit ang rolling pin. Astig! At ang paborito kong mug na may ngiting mukha ko! Astig! Meron tayong mga bilog dito. Gagawa ako ng mga ngiting mukha roon. Ngayon, ilagay natin ito sa oven para maghurno.
Handa na sa aking magandang patatas. Oh, mukhang kamangha-mangha. Kailangan natin ng sarsa at gagawa ako ng homemade na ketchup. Kailangan ko ng isang kamatis at ilalagay natin ito sa blender. Buksan natin ito at gawing pure ng kamatis ang lahat. Sige, ibuho ang lahat sa isang lalagyan at isang dahon ng basil. Perpekto.
Oh! Ang sarap tingnan! At ano ito? Ang cute naman nito! Oh, pero hindi ito para sa iyo. Kaya gagamitin ko ang regular na ketchup para sa sauce. Hindi ako nahihiya dahil ako mismo ay malaking tagahanga ng ketchup. Tingnan mo yan!
Punta tayo kay Monica para tikman. Monica, simulan mo na.
Nakakatawa ang itsura ng mga ito. Subukan natin ngayon. Wow! Ang sarap! Gusto ko pa! Astig! Lola, ang galing mo! Ano ito? Mga fries ba ito ng McDonald's? Hindi, hindi sila. Subukan natin ito sa sauce. Mmm, chocolate syrup at Kit Kat. Ayos, sis! Ano ang ginawa ng chef? Medyo kakaiba ito.
Mm, nakakabagot. Tomato puree? Mm, hindi ka hanga-hanga. Well, pinipili ko si Lola bilang panalo.
Oh, ako? Seryoso? Oh, yahoo! Ang galing nito!
Ano ang gusto ng baby girl ngayon? Ipakita mo sa amin. Wow, isang sandwich. Ayos yan.
Sige!
Gawin natin ito. Mga kaibigan, handa na ba kayo? Hindi naman ito pagkain. Isang merienda lang. Lagay natin ang tinapay sa toaster at maghintay ng kaunti. Oh, medyo mani... Oh! Oh! Nagulat ako. Naku, grabe.
Salamat!
Oh, salamat, salamat mga babae. Ah, balik sa pagluluto. Gumagawa ako ng peanut butter sandwich kasama ang aking signature na strawberry jam. Gustong-gusto ito ni Munting Monica. Oh, ang bango. Lagyan natin ng kaunti ang kabilang kalahati ng tinapay. At voila, narito ang aking magandang sandwich.
Pwes, handa na ang lahat. Wow, ang sarap tingnan ng sandwich mo. Oh, oo, pasensya na. Gusto ko sanang kainin ito mag-isa. Okay, gagawa ako ng sandwich para sa paborito kong ate. Dapat manalo ang obra maestrang ito sigurado. Gagamit ako ng klasikong ham at cheese sandwich. Perpekto ito. Mas mataas, mas mabuti. Kailangan natin ng kaunting mayonesa para hindi masyadong tuyo. Oo, oo. Perpekto. Isawsaw natin lahat sa paborito kong Cheeto chips. Kailangan ko lang durugin muna ito. Ayos, perpektong momo. Woohoo! Nakuha namin ito. Pero hindi lang yon. Kailangan kong iprito ang sandwich sa mantika para umabot ang stretch ng keso hanggang China. Oh, oo. Tapos na. Ngayon yan ay seryosong masarap. Natatakam na ako. Oh, bakit ganyan kayo tumingin sa akin? Nagsimula akong gumawa ng sarili kong sandwich matagal na, matagal na. Bueno, gumagawa ako ng sarili kong tinapay at kailangan ko ng masa para doon. Pero una, kukulayan muna natin ito. Ngayon, yan ang sinasabi ko. Papalaparin natin ito gamit ang aking professional na rolling pin at magiging makulay na parang bahaghari. Isusubo na ito sa oven para maghurno. Buti na lang may superpower oven ako na nagagawa lahat sa ilang segundo. Perfecto.
Wow!
Oh, ano ang nangangamoy ng mabango? Chef, ikaw ba yan? Siyempre, ang perpektong kutsilyo para sa tinapay. Salamat, Lola, sa papuri nga pala. Ayos ka rin pero hindi sa pagluluto. Sige, hinihiwa ang tinapay at nagdadagdag ng ibang palaman. Kailangan ko talaga ng rainbow cheese? Ginawa ito lalo na para sa akin. Pinalaki sa mga bukirin kung saan nanginginain ng mga unicorn. Hmm, tapos na lahat.
Wow! Ang kakaiba ng mga sandwich! At ang laki nito, tingnan natin! Wow! Ang sarap-sarap nito! Anong laman nito? O, keso at ham! Anong susunod? Hmm, mukhang masarap ito pero subukan natin. Um, oo. Masarap. Anong susunod? Wow, rainbow cheese sandwich. Pero ano kaya ang lasa nito? Um, medyo masarap.
Hmm? Napagpasyahan ko na ang nanalo ay si ate at ang kanyang malaking sandwich. Masarap ito. Oo, oh, oo, oh, ako ang pinakamahusay.
Ayokong makadistract ng kahit sino, pero si Monica ay tumutulo ang laway. Ipakita mo sa amin, baby, ano ang gusto mo? Oh, itlog na pritong. Eksperto ang chef dito at ginagawa ito ng lola tuwing umaga. Siguradong may maiisip si sis na maganda. Oh, mga tao, bakit hindi kayo magsimulang magluto?
Okay. Kahit sino makakagawa ng pritong itlog. Napakadali. Pero ayoko masira ang mga itlog ko. Oh, kawawa naman. Mas mabuting linisin natin ito ng kaunti o hindi masisiyahan si Monica. Kadiri! Dagdagan natin ang init at panoorin natin itong maluto.
Oh, ang bait mong bata. Ngayon ipapakita ni Lola ang mas kawili-wiling paraan ng pagluluto ng itlog. Kailangan ko ng dilaw na paminta. Balatan natin ito at... Oh, ayan na. Well, hindi natin binabalatan ito. Pinuputol natin ito, syempre. At Mormon sing sing sing. Sarap ito. Sing sing ng paminta daw. Oh, uh, Jill, ano ang ginagawa niya sa mga itlog? Okay, binabasag ang mga ito sa ating mga pepper ring. Tara, magluto na tayo. Oh, ang ganda. Oh, ang putahing ito ay nagpapaalala sa akin ng mga bulaklak. Inilalagay na ang lahat sa pinggan at tapos na. Oh, Lola, kailangan kong kumuha ng ilang itlog at basagin ang mga ito sa mangkok. Magaling, sapat na yan. Ngayon, kakailanganin ko ang aking bagong kasangkapang pangkusina para ligtas na matanggal ang dilaw ng itlog at iwan ang puti lamang sa mangkok.
Pakiusap!
Oh, gusto mong makipaglaro dito? Sige, heto na.
Wow! Ang astig naman yan!
Ang ulam na iyan ay mukhang nakakatawa. Ah, kailangan lang ng kaunti para mapasaya ang bata. Kailangan ko ng magandang mixer para palaputin ang puti ng itlog hanggang maging foam. Perpektong pagkakahalo. Ayos. Ngayon, ilalatag natin ang lahat sa parchment.
Ah!
At ipasok ito sa oven hanggang sa maluto. Kakailanganin ng kaunting oras. Jill, gusto mo bang ipakita ko sa'yo ang isang bagay? Iyan ay kuneho pero hindi ko ibibigay sa'yo. Kakailanganin ko ang kuneho na ito para gumawa ng itlog ng kuneho. Magiging kamangha-mangha ito, pero magiging masarap rin. Ibuhos natin ang mga puti at huwag nating kalimutan ang mga pula. Magiging mabuti ito para sa mga mata.
Ngayon ay kailangan nating ihanda ang lahat. Oh, may naaamoy akong nasusunog. Oh, hindi! Nakalimutan ko ang aking mga itlog. Paano ko ito ipakakain kay Monica? Pero may naisip akong paraan. Maaari akong gumawa ng itlog na yogurt. Oh, um, sige, wala na. Nakita ko ito sa TikTok. Magsimula na tayo. Kailangan kong maingat na ilagay ang yogurt sa plato sa hugis ng itlog. Oh, oh, oo. Pasensya na, Lola. Talagang kailangan ko ng tulong mo. Oh, medyo mahirap. Oh, paano natin ito bubuksan?
Go, go, go! Nako, ano yun? Gusto ko itong subukan. Ang dali nitong buksan.
Um, uh, akin yan, sis. Salamat.
Pero hindi ko nga ito nasubukan.
Nabuksan ito ni Monica. Oh, kahit na. Kailangan ko ng peach. Iyon ang magiging pula ng itlog. Heto na. At kailangan ko ng gulay. Maglalagay tayo ng damo sa plato at magkakaroon ako ng kuneho doon. Tapos na, ang cute na ulap na ito ay magiging perpekto, parang sinag ng araw.
Oh, wow! Ang tagal kong naghintay! Magsimula tayo sa tinidor at kutsilyo. Susubukan ko muna ang mga itlog ni Lola. Tingnan natin! Oh, parang kakaiba pero ah, masarap. Salamat, Granny. Anong laman nito? Hindi naman mukhang itlog. Subukan nga natin. Wow! Hindi pa ako nakakatikim ng ganito! At ano ito? Yogurt ito! Ayos, pero magpapatuloy na tayo. Hmm, ano ito? Astig! Oh, maganda yan. At yan ay isang ulap. Teka, kamangha-mangha ito. Aba, panalo si Chef sigurado.
Oh, sa wakas, iyan ang talento ko.
Ang sarap! Isang milyon na like para sa lahat! Una? Oo, ako ang nauna. Binubuksan ito. Oh, masarap na tsokolate. Ah, anong problema nito? Ang lambot? Anong gagawin ko dito? Hmm, naiintindihan ko. Kailangan malamig ito. Kaya una, puputulin ko ang pakete. Gawin natin ito.
Tingnan mo yan! Tingnan mo! Pipigain ko ang tsokolate sa ibabaw ng yelo. Magkakaroon ako ng tsokolate na masarap sa puso. Mm, ang ganda ng kinalabasan. Tignan mo kung gaano ito kaganda. Ang galing na ideya. Kailangan natin itong kainin. Mm, ang sarap. At ikaw naman?
Okay. Oh, may chocolate bar din ako. Super! Um, pero frozen. Hindi ko makagat kahit papaano. O, dilaan ito. Mabali ka, stupid chocolate. At hindi ito gumagana. Didilaan ko na lang ito.
At gagawa ako ng iba't ibang mga hugis. Halimbawa, isang bulaklak. Oh, anong ganda? Well, ang sarap naman. Isang matamis na tsokolate na bulaklak ang kailangan mo? Hmm, tingnan natin. Noodles? Masarap ito. Kakainin ko ito ngayon. Aba, oh, ano ito? Nakapirmi ito.
Oh, Diyos ko.
Aba, mm, hindi, hindi ito makagat.
Wow!
Kahoy ito. Paano naman ako? Hmm, isang masarap na merienda. Sakto lang para sa'yo. Napakasarap.
Sarap.
Oh, ang sarap ng noodles! Kakainin ko lahat. Num, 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 num. Ha? Busog na ako.
Ano?
Oh, ako'y nasusunog! Ang anghang! Ang mga chopsticks ko! Diyos ko, tigilan mo na. Oh, hindi! Sandali, natunaw mo ba ang noodles ko?
Ang sarap.
Sige, subukan natin. Mm, masarap! Salamat! Iniikot ko ito at pinihit. Akin yan! Oh, pizza! Bubuksan ko ito. Mmm, mainit na pizza. Ngayon kakainin ko ito. Kukuha ako ng piraso. Mmm, anong amoy? Napakasarap. Iyan ay napakagandang pizza. Dapat akong kumain ng isa pang piraso.
Uy.
Buksan mo rin ito! Oo, may pizza rin ako. Pero natatakpan ito ng yelo? Hmm, anong gagawin? Gawa ito talaga sa bato. Kumusta? Mmm, hindi masarap ang malamig na pizza. Oh, Diyos ko. Mmm, hey, gusto mo ng isa? Salamat. Napakasarap niyan.
Nag-iisip ako kung ano ang meron tayo ngayon. Isa, dalawa, tatlo. Natalo kita. Binubuksan ko na. Oh, kaunting tamis.
Ano ang problema sa iyo?
Sa tingin ko magiging masarap ito. Pero ano ba ito? Alam mo ba? Hindi ko alam. Pero bubuksan ko ang akin. Chupa Chips! Ang laki! Susubukan ko ito. Oh! Ah, ang dila ko! Dumikit ang dila! Anong bangungot? Tulungan mo ako! Hindi gumagana? May naisip ako? Isang basong tubig ang makakatulong? Ayan na! Bubuho ako ng kaunti. Ah! Oh, ang dila ko ay nasusunog. Masakit. Oh, salamat. Masaya ako't naging maayos ito. Kaya, ano ang mayroon ako dito? Likidong caramel ito. Kay sarap naman. Galing. Sa tingin ko kukunin ko ang isang straw at gagawa ng mga bula ng caramel.
Oh, wow!
Ganda! At masarap! Ikaw? Hindi, salamat. Ngayon ako o ikaw? Tingnan natin.
Sige.
Meron akong McDonald's. Ano kaya ang nasa loob nito? Mga nuggets ito. Ang sarap! Ngayon kukunin ko ito. Aray! Mainit. Kailangan palamigin. Astig ang mga nuggets na ito. Wow. Buksan mo ang iyo.
Sige.
Sige. Oh, isang kahon ng mga nuggets. Pero ano ang gagawin dito? Buksan natin. Ang mga ito ay frozen na nuggets. Paano ito kakainin? Hindi makagat. Ang tigas. Oh, oh! At meron akong masasarap. Sa tingin ko, may ideya ako. Ilalagay ko ito sa plansa ng buhok. Hawakan ito sandali at... Oh! Oh! Uh! Ang init! Palalamigin ko ng kaunti. Mmm, ang sarap. Oh, may naisip akong magandang plano. Ako? Tara na! Hindi tumitingin? Wow! Isang cocktail! Tignan mo! Hoy!
Kamusta?
Oh, paano nakakaaliw? Gagawin ko ito.
Maganda.
Uy, ano ito? Isang frozen na cocktail? Paano ito iinumin? Ano ang gagawin ko dito? Ah, mas mabuti na. Siguro didilaan ko na lang ito. Ang sarap! Ayos yan! Ang gandang frozen cocktail. Ang may marshmallows. Ngayon, iinumin ko ang matamis na chocolate cocktail ko. Mmm, ang sarap nito! Busog na ako. Ang galing!
Maganda.
Titingnan ko. Hot cakes! At syrup at mantikilya! Ang sarap tingnan! Ang bango! Isang kutsilyo at tinidor. Magpuputol ako ng piraso ng waffle. Kailangan nating tikman ang masarap na ito.
Ang ganda naman! Kailangan mong kainin lahat! Oh, pwede ba akong... Sandali! Frozen waffles! Ano yon? Parang gawa sa bato! Imposibleng kainin yan. Anong gagawin?
Hmm, hihiwain ko sila. Hindi nakatulong ang kutsilyo at tinidor. Sige, kukunin ko ang lagari. Um, ano ang ginagawa mo? Kailangan maging ligtas. Ayan na. Ngayon matitikman na natin sila.
Hmm, medyo matigas syempre, pero kaya kong kainin. Ang sarap! Nagustuhan